Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Dr. Renato Bagani. At ngayon po ay tatalakayin natin ang paksang ang lihim ng malusog na bato nga Hapon. Labanos at ang formula para sa mahimbing na pagtulog at paghinto ng pagising sa gabi para umihi. Kamakailan, marami po ba sa inyo ang nagigising sa kalagitnaan ng gabi para umihi? Kung oo, naiintindihan niyo po ang hirap ng madalas na pag-ihi sa gabi. Ito ay nagdudulot ng patuloy na kawalan ng tulog at pagkapagod dahil sa nagambalang pahinga. Ngunit alam niyo ba, may isang napakainteresanteng bagay tungkol sa mga Hapon, isang bansa na kilala sa mahabang buhay ng kanilang mamamayan. Ang mga matatanda sa Japan ay bihirang sumailalim sa dialysis sa pagtanda. Bakit kaya napakababa ng insidente ng kidney failure sa mga Hapon, halos hindi na nila kailangang mag-alala tungkol sa dialysis? Natuklasan ko ang isang lihim na matatagpuan sa isang napakasimpleng pagkain. Lumabas na mayroong espesyal na gawi sa pagkain ang mga Hapon na napapanatili ng kalusugan ng kanilang bato. Ang sikretong pagkain na iyon ay ang labanos, na sinamahan ng ilang malinis na pagkain na karaniwang kinakain sa halos bawat tahanan sa Japan. Nakakagulat, hindi po ba? Una, alamin natin kung bakit bihira ang dialysis sa Japan. Naisip niyo na ba kung bakit mahaba ang buhay ng mga Hapon ngunit ilan lang ang nangangailangan ng kidney dialysis? Sa katunayan, pinoprotektahan nila ang kanilang bato ng maaga sa pamamagitan ng kanilang pamumuhay at pang-araw-araw na nutrisyon. Ang mga Hapon ay itinuturing ang regular na pagkain bilang isang mahalagang gamot. Ayon sa estatistika, ang rate ng mga matatandang nangangailangan kidney dialysis ay mas mababa kaysa sa maraming iba pang bansa, bagamat hindi ito ganap. Ang sikreto ay nasa isang siyentipiko, malinis na dieta, mababa sa asin, protina, at mayaman sa gulay. Dito, ang labanos ay isang pagkain na bahagi ng kanilang kultura sa loob ng daan-daang taon. Itinuturing ng mga Hapon ang labanos bilang ginseng ng karaniwang tao dahil sa sustansya nito. Ginagawa nila itong sabaw, nilalaga, inatsara, o kinakain ng hilaw. Dahil dito, napapanatili nila ang function ng bato, at mas mababa ang tsansa na magkaroon ng alta presyon o diabetes na siyang pangunahing sanhi ng kidney failure. Bukod pa rito, umiinom sila ng maraming tubig, green tea, kumakain ng kaunting asin, at regular na nag-ehersisyo, kaya hindi napapagod ang kanilang bato. Isang kawili-wiling punto ay napakagaan ng hapunan ng mga Hapon, Karaniwan ay isang mangkok ng sabaw ng gulay na may labanos at ilang pagkain na mababa sa carbohydrates at protina. Dahil dito, nakakapahinga ang bato sa gabi na tumutulong sa kanilang makatulog ng mahimbing hanggang umaga. Kaya, ano ang hiwaga ng labanos? Ngayon, alamin natin ang mabenepisyo ng labanos sa bato. Mahal kong mga kababayan, ang labanos ay tunay na isang mahalagang gamot para sa bato. Hindi aksidente na itinuturing ng mga Hapon ang karaniwang ugat na ito bilang susi sa mahabang buhay. Ipinapakita ng pagsusuri sa nutrisyon na ang labanos ay naglalaman ng hanggang 93% na tubig. Mayaman ito sa fiber, vitamin C, vitamin B6 o folic acid, at maraming iba pang antioxidants. Dahil dito, ang labanos ay may diuretiko na epekto na tumutulong sa pagtanggal ng dumi at pagpapagaan ng pasanin sa bato. Inihahalintulad pa nga ilang eksperto ang labanos sa isang natural na panlinis na naglilinis ng mga lason at sumusuporta sa pag-iwas sa sakit sa bato. Ang espesyal na punto ay mas mababa ang potassium ng labanos kaysa sa maraming iba pang gulay. Para sa mga taong may kidney failure na kailangang limitahan ang pagkain ng mayaman sa potassium, ang labanos ay isang ligtas at masarap na pagpipilian na hindi magpapataas ng potassium sa dugo. Kaya naman sa Japan, ang mga pasyenteng bato ay karaniwang binibigyan ng labanos bilang kapalit ng mga gulay na mayaman sa starch tulad ng patatas o kamote. Bukod pa rito, ang labanos ay naglalaman ng malakas na antioxidants tulad ng anthocyanin at vitamin C na tumutulong protektahan ang mga selulang bato laban sa free radicals at chronic inflammation. Ang regular na pagkain ng labanos ay nakakatulong din sa pagbaba ng panganib ng kidney cancer at anemia dahil sa mahinang bato. Sa madaling salita, ang labanos ay nagbibigay ng tatlong malalaking benepisyo: diuretic, mababa sa potassium, ligtas, at antioxidant na nagpoprotekta sa bato sa pangmatagalan. Kaya, ano ang ipapares sa labanos para sa mahimbing na pagtulog at pagbaba ng pag-ihi sa gabi? Sa Japan, mayroong isang sikat na sabaw na nagpapalusog sa bato at sumusuporta sa pagtulog, ang sabaw ng labanos na niluto na may seaweed at tokwa. Ang pagkain na tila simple ay ang sikreto sa malusog na pamumuhay ng maraming matatanda sa Japan. Maaari ninyong isipin ang isang mainit na mangkok ng sabaw, Malambot at matamis na labanos, banayad na amoy ng seaweed, at malinaw ngunit matamis na sabaw mula sa mga gulay. Ang pagkain nito sa gabi ay nagpapagaan at nagpapainit sa tiyan, madaling makatulog. Bukod sa masarap, ang sabaw ay nakakatulong din sa bato na mag-filter ng labis na asin at tubig dahil sa diuretic na epektong labanos na sinamahan ng mineral mula sa seaweed. Bukod sa ulam na ito, ang mga Hapon ay matalinong pinagsasama ang labanos sa maraming iba pang pagkain. Labanos na ipinares sa seaweed. Ang seaweed ay mayaman sa iodine at mineral, mababa sa protina na hayop at mababa sa asin. Kapag niluto kasama ang labanos at kaunting tokwa, nagiging isang sabaw na napaka-friendly sa bato. Ang seaweed ay naglalaman ng alginate na tumutulong sa pagtanggal ng asin na pinagsama sa diuretic na epektong labanos, nakakatulong sa pagbaba ng pamamaga at madalas na pag-ihi sa gabi. Labanos na ipinares sa maliliit na pinatuyong isda. Gumamit ng ilang dilis o tuyong hipon na nilaga kasama ang labanos para sa natural na tamis ng hindi nangangailangan ng maraming pampalasa. Ang maliliit na isda ay nagbibigay ng calcium at madaling maabsorb na protina, sapat na nutrisyon ngunit hindi nagdudulot ng labis na pasanin sa bato. Ang sabaw na ito ay mababa sa asin, nakakatulong sa stable na presyon ng dugo, at indirectly ay nagpoprotekta sa bato at nagpapababa ng pag-ihi sa gabi. Labanos na ipinares sa sariwang luya. Ang luya ay may mainit na katangian, anti-inflammatory, at nagpapabuti ng sirkulasyon. Ang pagdaragdag ang ilang hiwang luya sa labanos ay magpapainit sa katawan, magpapababang bladder iritasyon sa gabi. Naniniwala ang tradisyonal na gamot na ang labanos ay malamig at ang luya ay mainit. At ang yin-yang na pagkakaisa na ito ay napakahusay para sa mga madalas giniginaw ang tiyan at madalas umihi, na nakakatulong sa mas malalim na pagtulog. Labanos na ipinares sa tokwa. Ang tokwa ay mayaman sa plant-based protein, mababa sa phosphorus at asin, na angkop para sa mga taong may kidney failure. Ang paglulutong labanos na may tokwa ay lumilikha ng isang malinis na ulam, nagdaragdag ng calcium, nakakabusog ngunit magaan, at hindi nagpapataas ng creatinine ng labis. Sa madaling salita, ang mga kombinasyong ito ay hindi gamot, ngunit mga sikreto sa pagkain na nakakatulong sa mas malusog na bato at nagpapababa ng pag-ihi sa gabi para sa mahimbing na pagtulog. Ang siyentipikong mekanismo, bakit napakabisa ng labanos?
Dito, ibabahagi ko ng kaunti ang siyentipikong pananaw para mas madali ninyong maunawaan kung bakit napaka-friendly ng labanos sa bato. Ipaliwanag ko ito sa simpleng paraan. Una, ang labanos ay naglalaman ng mahigit 93% na tubig. Ang pagkain ng labanos ay parang nagdaragdag ng tubig at fiber ng sabay-sabay. Ang tubig ay tumutulong sa fluid balance, na nagpapababa ng pasanin sa bato sa panahon ng pagsala ang dugo. Ang fiber naman ay sumisipsip ng mga lason na pumipigil sa pagdami ng dumi, parang walis na naglilinis ng bituka at bato. Pangalawa, ang labanos ay naglalaman ng natural na diuretic compounds. Dahil dito, mas mahusay na natatanggal ng bato ang madumi tulad ng urea, creatinine, at uric acid. Maraming pasyente na may mild kidney failure sa Japan ang nagpakita ng pagbuti sa creatinine levels matapos magdagdag ng labanos sa kanilang dieta. Mas nagiging epektibo ang function ng bato at bumabagal ang pag-unlad ng kidney failure. Pangatlo, ang labanos ay mayaman sa antioxidants tulad ng vitamin C, anthocyanin, at polyphenols. Ang mga sangkap na ito ay nagne-neutralize free radicals na nagpoprotekta sa mga selulang bato mula sa chronic inflammation o pinsala. Isang pag-aral noong 2024 ang nagpakita pa nga na ang labanos extract ay nakakatulong sa pagbaba ng pinsala sa bato sa mga daga sa pamamagitan ng pagbaba ng oxidative stress. Malalim ang siyentipikong ebidensya, hindi lang basta tradisyonal na kaalaman. At panghuli, ang labanos ay kabilang sa grupo nga gulay na mababa sa potassium, phosphorus at kaunting asin. Ang mga ito ay mahahalagang salik sa dieta para sa mga taong may mahinang bato. Inirerekomenda din nga nutrisyonista ang pagpili ng gulay na mababa sa nakakapinsalang mineral tulad ng labanos, carrots, at bell peppers. Sa madaling salita, ang labanos ay tumutulong sa pag-detoxify ng bato, may diuretiko na epekto, at nagpoprotekta sa bato mula sa pinsala. Ito ang dahilan kung bakit ang mga Hapon ay kumakain ng labanos sa buong taon at ang kanilang bato ay nananatiling malusog. Iilan lang ang nangangailangan ng dialysis kumpara sa ibang bansa. Anim na madaling paraan ng pagluluto ng labanos para sa mahimbing na pagtulog at malusog na bato sa bahay.
Ngayon, marami sa inyo ang siguro ay nagtataka, paano ko ba dapat kainin ang labanos? Mayroon ba akong dapat sunding partikular na resipe? Huwag mag-alala, gagabayan ko kayo sa anim na napakasimple at madaling lutuing labanos sa bahay. Ang maulam na ito ay angkop para sa panlasa ang mga Pilipino at nagbibigay ng napakagandang benepisyo sa bato, tulad ng kung paano ito inilapat ng mga Hapon noon pa man. Maaari kayong magpalit-palit para hindi kayo magsawa. Fresh labanos juice na may honey. Pumili ng isa hanggang dalawang sariwang labanos, ma 200 hanggang 300 gramo, hugasan, balatan, at ipiga para makuha ang katas. Medyo maanghang ang lasa ng labanos, kaya maaari kayong magdagdag isang kutsarang honey. Uminom isang maliit na baso o 150 ml sa umaga o tanghali para sa diuretic at kidney cleansing effect. Iwasan ang pag-inom malapit sa oras ng pagtulog upang hindi magising sa gabi para umihi. Ang katutubong gamot ay nagsasabi pa na ang labanos at honey ay mabuti para sa baga, nakakagamot ng ubo, at nagpapababa ng pamamaga. Japanese style labanos, seaweed at tokwa soup. Ibabad ang 20 gramo ng tuyong seaweed, hiwain ang isang labanos, at putulin ang soft tokwa sa parisukat. Lutuin ang labanos sa 1 litro ng tubig, magdagdag ng ilang tuyong dilis o kabute, shiitake, para sa tamis. Kapag luto na ang labanos, idagdag ang seaweed at tokwa. Magdagdag kaunting light soy sauce. Ang matamis at malinis na sabaw na ito ay nakakatulong sa magaan na tiyan sa gabi, mahimbing na pagtulog, at binabawasan ang pag-ihi sa gabi. Nilagang labanos na may maliit na isda. Gumamit ng dilis o sariwang isda tulad ng dulong, na nilaga kasama ang hiwa-hiwang labanos. Ay marinade ang isda na may kaunting asin, magdagdag sibuyas at paminta, pagkatapos ay nilaga sa mahinang apoy hanggang lumambot ang isda at labanos. Ang sabaw ay malapot na may natural na lasa mula sa labanos, hindi nangangailangan ng maraming pampalasa. Ang maliliit na isda ay kinakain pati buto, nagbibigay ng kalsiyum at madaling matunaw na protina, hindi nagdudulot ng stress sa bato. Labanos na may luya porridge. Gumamit ng isang dakot ng bigas, kalahating labanos na hiniwa ngang maliliit, dalawa o tatlong hiwa ngang pinukpok na luya, at pakuluan hanggang maging malabnaw na lugaw. Lagyan ng napakakaunting asin o huwag lagyan ng asin. Ang mainit na lugaw na ito ay madaling matunaw, nagpapababa ng lamig sa tiyan at binabawasan ang pag-ihi sa gabi. Kainin ito mga 2 oras bago matulog para sa mas malalim na pagtulog. Steamed labanos na may sesame oil dip.
Hiwain ang labanos at ilaga o i-steam hanggang lumambot. Ihanda ang sawsawan na gawa sa sesame oil na may light soy sauce. Ang ulam na ito ay nagpapanatili ng bitamina, mababa sa asin, at mayaman sa magandang taba mula sa sesame. Nakakatulong ito sa pag-absorb ng vitamin A, D, E. Ang pagkain nito sa gabi o hapon ay nakakabusog, nakakatulong sa pagkontrol ng timbang at presyon dugo. Mildly pickled labanos. Hiwain ng manipis ang labanos, haluan ng kaunting asin, asukal, suka, at turmeric. Ibabad ng 1 o 2 araw. Ang resulta ay malutong, bahagyang maasim, matamis, at napakababa sa asin. Kumain lang ng isa o dalawang maliit na hiwa bawat kainan para hindi magsawa. Ang inatsara na ito ay nagbibigay din ng probiotics para sa panunaw, na indirectly ay sumusuporta sa bato. Ito ang anim na pangunahing paraan ng pagluluto. Bukod dito, maaari rin kayong magpritong labanos na may kabute. Isama ito sa nilagang buto. Limitahan ang pagkain ng karne, mas kainin ang labanos, o isama sa buhok ng mais para gawing inumin na diuretic. Anuman ang ulam, tandaan ang prinsipyo ng kaunting asin, kaunting patis, at walang MSG para maibigay ng labanos ang lahat ng natural na benepisyo nito sa bato. Pamumuhay ng mga Hapon na nagpapanatili ng malusog na bato. Bukod sa dieta, nais kong ibahagi sa inyo ang pamumuhay. Isang mahalagang salik na tumutulong sa mga Hapon na panatilihin ang kanilang bato na malusog hanggang sa pagtanda. May kasabihan ang mga Hapon: "Ang pag-iwas ay mas mabuti kaysa sa paggamot." Sinasanay nila ang kanilang sarili sa pang-araw-araw na gawi sa halip na maghintay na magkasakit bago mag-alala. Narito ang ilang mga punto na karapat-dapat tularan. Mababa sa asin at pagkontrol sa asin. Batid ng mga Hapon ang masamang epekto ng asin sa puso at bato. Mula noong 1570s, inilunsad ng gobyerno ang isang kampanya upang bawasan ang asin, at ngayon ay kumakain silang humigit kumulang 98 gramo ng asin bawat araw. Mas mataas pa rin ito kaysa sa rekomendasyon ng World Health Organization na 5 gramo, ngunit malaki na ang ibinaba. Lumilikha sila ng masarap na lasa gamit ang damong dagat, tuyong isda, at kabute sa halip na magdagdag ng maraming asin, at madalas silang gumagamit ng light soy sauce at low-sodium miso. Magaan na hapunan. Ang hapunan ay karaniwang simple, kinakain ng maaga, at mababa sa carbohydrates at protina. Ang mga taga-Okinawa ay may pilosopiya na hara hachi pumi na nangangahulugang kumain lang hanggang 80% na busog. Dahil dito, nagiging stable ang blood sugar at presyon ng dugo at hindi napapagod ang bato. Ang matatandang Hapon ay karaniwang kumakain ng maliit na dami ng kanin, sabaw gulay, at kaunting steamed fish o tokwa. Samantalang sa Pilipinas, maraming Pilipino ang may ugali na kumain ng hapunan ng huli at marami na nagiging sanhi ng labis na pagtatrabaho ng digestive system at bato sa buong gabi at madaling magdulot ng pag-ihi sa gabi. Sapat na tubig at tsaa. Mahilig ang mga Hapon sa green tea, barley tea, at herbal tea na walang asukal na parehong banayad na diuretic at antioxidant. Umiinom silang maliliit na sipsip sa buong araw, tinitiyak na ang kanilang bato ay laging may sapat na tubig para mag-filter. Tandaan na dapat uminom ng regular sa araw at limitahan ang pag-inom ng marami pagkatapos ng 7:08 PM upang maiwasan ang paggising sa gabi para umihi. Paglalakad at pag-ehersisyo. Ang mga matatandang Hapon ay patuloy na naglalakad ng 30 minuto bawat araw at nakikilahok sa mga club sa pag-ehersisyo at outdoor physical activities. Ang pag-ehersisyo ay nakakatulong sa pagkontrol ng timbang, presyon ng dugo at blood sugar na mahahalagang salik sa pagprotekta sa bato. Dito sa Pilipinas, maraming Pilipino ang nagsisimula ng sumali sa mga grupo ng ehersisyo sa parke tuwing umaga na napakabuti para sa sirkulasyon ng dugo at kalusugan ng bato. Regular na pamumuhay at sapat na pahinga. Ang mga Hapon ay disiplinado sa pagtulog ng maaga at paggising ng maaga, nagpapanatili ng regular na iskedyul ng pamumuhay. Ang sapat na tulog at maluwag na isip ay nakakatulong sa pagbaba ng stress na pumipigil sa mga hormona na nakakapinsala sa bato. Ito ay isang gawi na karapat-dapat tularan. At siyempre, walang perpekto, ngunit sa pangkalahatan, ang pamumuhay ng mga Hapon ay isang halimbawa para matuto tayo na pangalagaan ang ating bato ng mas mahusay mula sa maliliit na bagay bawat araw. Paano nagkakaiba ang mga Hapon at Pilipino sa pagkain at pangangalagang bato? Upang mas madali ninyong maunawaan, ikukumpara ko ang ilang pagkakaiba sa gawi sa pagkain at pamumuhay sa pagitan ng mga Hapon at Pilipino na may malaking kaugnayan sa kalusugan ng bato. Dieta. Mas gusto ng Hapon ang sariwa, kaunting asin, at kaunting pampalasa. Ang labanos ay karaniwang ini-steam o ginagawang malinis na sabaw. Samantala, Ang mga Pilipino ay madalas na nilalaga ang labanos na may maraming patis at asin, gumagawang maalat na atsara. Bilang resulta, ang dami ng asin na kinakain ng mga Pilipino ay karaniwang dobleng inirerekomendang antas. Samantalang ang mga Hapon ay unti-unting binababa ang kanilang pagkonsumo ng asin hanggang sa antas na itinakda ng World Health Organization. Bukod pa rito, kumakain ng maraming gulay ang mga Hapon, kabilang ang seaweed, samantalang marami pa ring pamilyang Pilipino ang mas gusto ang kanin na may kaunting gulay na hindi maganda para sa bato. Protina at protina ng hayop. May pilosopiya ang mga Hapon na Ichiju Sansai, isang sabaw, tatlong side dishes. Kumakain lang sila ng isang maliit na ulam na may karne, inuuna ang isda sa dagat, toyo, at tokwa. Ang mga Pilipino naman ay sanay na may maraming ulam na karne sa bawat kainan, maraming karne at isda at maging lamang loob na madaling magdulot ng labis na pasanin sa bato. Alak at sigarilyo. May kultura ang mga Hapon na umiinom ng sake at beer. Ngunit ang mga matatanda ay limitado at pinapalitan ng mainit na tsaa o mainit na tubig. Ang rate ng paninigarilyo sa Japan ay bumaba ng malaki. Samantala, sa Pilipinas, maraming matatandang kalalakihan ang patuloy pa ring umiinom ng alak at naninigarilyo ng regular. Ang mga ito ay nakakapinsalang gawi para sa bato. Pangangalaga sa kalusugan. Malaki ang pagpapahalaga ng mga Hapon sa regular na health check-up, pagsubaybay sa creatinine, presyon ng dugo, at blood sugar. Maraming Pilipino naman ang nag-aatubili na magpatingin sa doktor at natutuklasan lang ang sakit kapag malala na. Sa madaling salita, ang mga Hapon ay may gawi na pag-iwas sa sakit ng maaga, samantalang tayo ay madalas na nag-alala lamang kapag nasa huli na, ngunit hindi pa huli ang lahat. Sa pamamagitan lamang ng pagbabago sa ating mga pagkain, sa isang tasa ng tsaa, at sa bawat hakbang bawat araw, ang kalusugan ng ating bato ay makakakita ng malaking pagbabago. Kaya, mahal kong mga kababayan, ngayon ay naunawaan na ninyo kung bakit bihira ang dialysis sa mga Hapon sa kanilang pagtanda. Ang kanilang sikreto ay hindi nakasalalay sa mga milagrong gamot kundi sa mga karaniwang pagkain tulad ng labanos, seaweed, at tokwa kasama ang isang siyentipiko at regular na pamumuhay. Ang maganda pa, kahit sino ay maaring magsimulang pangalagaan ang kanilang bato mula ngayon. Mula sa mga simpleng pagkain at gawin na ito, hinihiling ko na baguhin ninyo ang inyong mapakain, magluto ng sabaw ng labanos at seaweed, o simpleng ilaga ang labanos. Sa loob lamang ng ilang linggo, maaari ninyong maranasan ang mas mahimbing na pagtulog, mas kaunting pag-ihi sa gabi, at mas magaan na pakiramdam ng katawan. Ang malusog na bato ay magbibigay ng mas payapa at komportableng pagtanda. Kaya, mahalin natin ang ating bato sa pamamagitan ng malusog na pagkain at regular na pamumuhay tulad ng ginagawa ng mga Hapon. Maraming salamat sa pakikinig at hanggang sa susunod na video.